Hello mga kapiks, it's me again, Mama Piks Char. So ayan, welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So today video mga kapiks, katapos lang po namin kumain. Almusal, kapatid na po yung lunch. Kasi anong oras na po kami nagising. Kaya magkapatid na po yung almusal tsaka yung ano, lunch, breakfast and lunch, char. So ayan, ito po yung aming ulam. Yan po si Ate Ezra. Yan, meron po kaming lechon paksiw. Binigyan po kami ng ano, ng ninang ni Ate Ezra. Yung mama po ni Boss Angel. At may natira pa po kaming lumpia. So yun po yung inulam ng mga bata tsaka hotdog. So yan ho, mga kapiks, nandun pala sila mama. Naligo po ng dagat ngayong araw. So kanina pa po sila siguro doon at yun ang pinapapunta kami. <laughs> Sabi ko po maya-maya na kasi marami pa po yung ano, dapat ayusin dito sa bahay kasi medyo makalat. Dahil po kagabi, bumisita po dito si Kuya Titing tsaka yung kaibigan niya. Naglaro po sila ng ML. <laughs> Hindi po mawawala yung ano, yung bilog, char. Yan po si Pix. Katapos lang pong mag-igib ng tubig sa CR. So din yung mga bata, pag naririnig po yung dagat, excited na maligo. Kaya yun, ho, pinaano ko sa mga ano, susuotin nilang damit.
Mama, adi, ate, anak ko, mapagkarigo na ako. Pag human ko karigo it dagat,
Yan, gagamitin niya yung bagong ano niya, tsinelas.
Pag-uwi.
So yan mga kapiks, may ano pala si Ate Isra, parang ano po siya ng pusa kaninang umaga doon sa higaan namin. Nakalmot po siya ng pusa. Tignan niyo po, sana walang effect or walang ano po ito. Yan, ito po yung nakalmot ng pusa kaninang umaga. Medyo mahaba po yung ano, kinalmot ng pusa. Kasi yung pusa po is ano, palabas na sana yun. Kaso parang nahulog siya, hindi siya nakakapit sa ano, bintana. Kaya si Ate Isra yung naano ng paa niya siguro. Namumula-pula na yung liig niya. Tignan niyo po. Yan. Nakalmot yung ating Ate Isra ng pusa. So yan, si Patpat ready na po siya.
Oo, ginbutang ko yung jacket mo.
Dito daw, outfit check. Outfit check. Charan!
Yan, ito na po yung ano, dadalhin po namin doon sa dagat. Tsaka ito na din po yung ano, ulam namin kanina, lechon paksiw. Nilagay ko na po sa baonan.
Babalik lagi.
Tsaka itong lumpia, dalhin ko lang din po kasi baka may kumain pa doon sa dagat. Para di po masayang. Kasi pag hindi po to ano, dalhin, mapapanis lang po siya. Medyo masarap po yung aking spaghetti kasi marami pong sauce tsaka ano, cheese. Yan. Ready na po siya daw.
Hindi pa ready. Kulang pa isa.
Ano?
Aking bag.
Haman yung bag.
Ito, ito. May na pa isa. Ilalagay ko dun sa bag ko.
Tara po, punta po tayo ng dagat.
Sige.
Yan, mga kapiks, paalis na po kami. Dahil nauna na po yung mga bata papunta ng dagat. Pinasundo ko po kay Kuya Rico. Bali kami ni Pix, hahabol na lang po kami. Doon na po si Pix. Nilabas na po yung motor. Ano, Jay, bantay ka ngada. So, yan po yung sinakyan ng mga <laughs> Koreano kaninang umaga. Yan, on the way na po kami. On the way na po kami sa dagat. Didto ada pa kaluyo. Aw, didi gap, may lusutan gap didi. Yan, shortcut lang po kami ni Pix. Dito na po kami. <laughs> Ano? Lusad ako? Wala, yan mo na to, okay na. Tag-10.
So, saka po kami ng hagdanan ni Piks. Yan, dami pong naliligo. Siguro. Yan, naliligo na po yung mga bata sa dagat. Di ko po makita si Ate Isra. Ay, ni Ate! Ala! <laughs> Yan po si Kirby. Ay, Ate Isra, Kirby! Ate Patpat ito, Ate Patpat. Marami po yung naliligo. Hello, Kirby! So yan, may ano po siguro, may isdang paparating, papadoong. Or wala pa pong laman. Depende lang po kasi, kararating lang po namin. Pero may mga tao po dun sa gilid ng cottage naghihintay. Siguro bibili po sila ng isda. Hi, Ate Isra!
Ungkot ka mama la pag-CR.
Diin, pag-CR.
Igar, gusto ko marigo.
Kapakarigo, ah.
Basiran!